Magandang araw sa ating lahat. Narito ang inyong latest weather update. Ngayong araw ng Sunday, ayon sa PAGASA, muling bumalik ang Northeast Monsoon or Hanging Amihan sa extreme northern Luzon at inaasahang lalakas pa ito sa mga susunod na araw. Posibleng umabot ito sa mas malawak na bahagi ng Luzon. Samantala, patuloy pa rin ang epekto ng easterlies, ang mainit na hangin mula sa silangan, na magdadala ng maalinsangang panahon lalo na sa tanghali. Inaasahan din ang scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng bansa. At ang lagay ng panahon sa Luzon? Ang pinakamataas na posibilidad ng pag-ulan ay sa Batanes at Babuyan Islands dahil sa epekto ng amihan, bagaman ito ay light rains lamang. Sa ilang bahagi ng Bicol Region, kabilang ang Catanduanes, Albay at Sorsogon, asahan ang light to moderate rains at mga isolated thunderstorms dulot ng easterlies. Sa natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maaraw sa umaga, habang sa hapon hanggang gabi ay posibleng magkaroon ng mga scattered rains and thunderstorms, lalo na sa Cagayan Valley, Cordillera Region, Aurora at Quezon Province. Metro Manila, mainit pa rin ang panahon na may temperaturang nasa twenty-three hanggang thirty-three degrees Celsius. Tuguegarao at Isabela, hanggang thirty-three degrees Celsius. Baguio City, mananatiling malamig na may temperatura mula sixteen hanggang twenty-five degrees Celsius. Palawan, asahan ang fair weather conditions na may bahagyang maulap hanggang maaraw na kalangitan na may saglit na rain showers. Visayas, pinakamataas ang tsansa ng ulan sa Northern Samar dahil sa epekto ng easterlies. Sa natitirang bahagi ng Visayas, asahan ang partly cloudy skies na may mga panandaliang pag-ulan na maaaring tumagal ng isa hanggang dalawang oras. Temperatura ay posibleng umabot sa thirty-three degrees Celsius. Mindanao, mataas ang tiyansa ng ulan sa southern portion, particular sa Bangsamoro Region, Soccsksargen, Davao Region, at timog na bahagi ng Zamboanga Peninsula. Sa umaga, asahan ang partly cloudy to cloudy skies, ngunit sa hapon at gabi ay magiging mostly cloudy na, na may kasamang mga pag-ulan na maaaring tumagal ng isa hanggang dalawang oras. Metro Davao, temperatura ay posibleng umabot sa thirty-three degrees Celsius. Zamboanga City, pinakamainit sa rehiyon na may thirty-four degrees Celsius. At sa heat index update, ayon sa PAGASA, kahapon, naitala ang forty-two degrees Celsius na heat index sa Zamboanga City at forty-three degrees Celsius sa Virac, Catanduanes. Sa Metro Manila, umabot naman ito sa thirty-six degrees Celsius. Para sa forecast ngayong araw, sa Metro Manila, thirty-five hanggang thirty-six degrees Celsius. Virac, Catanduanes and Zamboanga City, hanggang forty-two degrees Celsius, delikadong antas ng init.
Cuyo, Palawan and Masbate City hanggang forty-one degrees Celsius at babala sa ating mga kababayan. Lumalakas ang amihan, kaya posibleng dumami ang mga lugar na magkakaroon ng gale warning. Sa ngayon, tanging Batanes pa lamang ang may warning, ngunit sa mga susunod na araw, posibleng umabot ito sa maraming bahagi ng Luzon, partikular sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, at Camarines Provinces. Ang natitirang bahagi ng bansa ay may banayad hanggang katamtamang taas ng alon, ngunit inaasahang tataas ito sa eastern seaboards ng Visayas at Mindanao. At sa ating four-day weather forecast? Sa Monday to Thursday, March eighteen to twenty, patuloy ang paglakas ng amihan, kaya posibleng bumaba ang temperatura sa maraming bahagi ng bansa. Asahan ang light to moderate rains sa Cagayan Valley, Apayao, Aurora, Ilocos Region at Northern Quezon. Sa Visayas, Bicol Region at Mimaropa, inaasahan ang posibleng pagbuo ng shear line kaya may posibilidad ng tuloy-tuloy at malalakas na pag-ulan. Sa Mindanao, mas palalakasin ng easterlies ang tsansa ng ulan mula Tuesday hanggang Thursday, lalo na sa Caraga at Davao Region. Dahil sa inaasahang pag-ulan, mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Manatiling updated sa advisories at heavy rainfall warnings. At iyan ang latest weather update. Para sa iba pang impormasyon at updates, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa lagay ng panahon. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.